Magandang araw! Samahan niyo naman ulit ako ngayon gumawa ng cake. Flex ko na rin nga po pala yung nabili kong, ayan, ano ba yung tawag dyan? Cake leveler po ata ang tawag dyan. Kaya lang hindi talaga kakasya kapag yung dalawang nilagay ko, kaya tinanggal ko na yung isa. Tapos dito sa filling, ayan, naglagay lang ako diyan ng cream. Pagkatapos, ayan ho yung Nutella. Kung natatandaan nyo na nakaraan na ako ay nag-live, ayan, ulit ko nga sa inyo, ito na nga. Ang ginamit ko ay Nutella. Ayan, hinahanap ng aking asawa nasan daw yung kanyang Nutella. Hindi niya alam na ginamit ko. Ito ho kasing cake na ito ay hindi pa order at may pagbibigyan nga lang kami at sigurado makakakain din naman kami. Kaya nga naglagay ako dito ng Nutella. Kaya nga lang nung pagkakain namin ay nakalimutan kong tanungin sa asawa ko kung natikman ba niya yung Nutella dahil hindi ko pa rin nga sinasabi na ako yung gumamit. Inulit ko na lang na ako ang naggamit ay nung gabi na. Pagka-crumb coat ko naman diyan, eto nga at maglalagay naman ako dito ng kulay pink. Bali pink at puti ang aking ilalagay dito. At dahil babae nga rin ang aming pagbibigyan, ayan na rin ang ginamit ko. At yan nga ay tira din laang ng mga nakaraang pa-order ko. O diba, ito talaga ang kagandahan kapag may ate or may tita kang baker. O basta mabait ka sa akin, may free ka ngayon na cake. Charis. Pinapakinis ko lamang yan at buti na nga lang ay mabilis ko yan napakinis. At dun sa baba, ayan, kung napansin nyo, naglagay na rin ako ng design diyan. At nagsulat na rin nga pala ako diyan ng good luck at hindi ko na nga pala napakita sa inyo at nakalimutan ko na mag-video. Ayan, yes po, ang cake na ito ay for good luck lamang, hindi ito pang birthday. At dyan sa ibabaw, ayan, nagrosette lang naman din ako diyan. Siguro naman pwede na ako maglagay ng rosette kasi babae yung pagbibigyan ko. May nabasa kasi ako sa comment dati na bakit daw rosette ang ginagawa ko ay lalaki ang pagbibigyan. At ayan na nga ang ating cake, tapos na, naglagay na rin ako ng drages diyan. Ayan, sari-saring style ng drages.
Go, go, go.
Go, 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 good luck, good luck.
O, di ba? At dahil hindi nga yan birthday, hindi na nga namin alam kung paano kakantahin. Kaya ayan, mga bata ay nag-good luck na lamang ng kanta. Panibagong cake naman ang aking gagawin. Ito naman ho ay kinabukasan na. At ito ang flavor nito ay vanilla. Vanilla moist cake po ang aking ginagawa. Hindi po yung vanilla chiffon. Kaya po ang aking cake ay yung siksik po talaga. Sabi kasi nila ay masarap nga daw yung aking cake at hindi daw yung karhag. Karhag ba ang tawag doon? Basta yung nasabi nila ay karhag daw. Pero alam ko kasi yung karhag na sinasabi nila, ayun nga yung chiffon ang tawag. Natapos ko na i-crumb coat at ayan nga at maglalagay naman ako. Naglagay na pala ako ng white dyan sa baba at maglalagay na rin ako dito ng red sa taas. Dahil ito nga ay red at saka puti. Ito ay nirequest na rin or sinabi ko rin pala doon sa aking client na baka gusto niya haluan ng white yung kanyang red dahil ang unang in-order niya ay purong red. At saka sabi ko, total naman ilalaki magbe-birthday kaya ayan, pinaghalo na lang namin. Nag-agree naman si client at yung topper nga niyan, ako na rin lang din nag-design. Nung una talaga ako ay medyo nahihirapan pa sa ganito, yung ganyang na magkasama ang kulay. Pero dahil nga gumagamit nga ako ng piping bag, ayan, hindi na siya masyadong messy.
At saka ayan, masyado ko nang ano at hindi na rin ako masyadong nahihirapan sa ano, sa pagpapaki. At dito naman sa body ng cake, ayan, naglagay lang ako ng ganyan design at syempre gamit ang aking baraha. At diyan naman sa taas, ayan, rosette ang aking inilagay diyan. O kahit na lalaki mag-birthday, ayan, rosette pa rin ho ang aking inilagay. Bali may pinagayahan kasi niya si client yung mga nauna kong ginawa, kaya sabi niya ay ganyan na rin daw nga ang aking gawin. At ayan nga, kaya puro rosette din yan. Tapos diyan sa may board naman, dyan sa baba, ayan, nagpipe lang din naman ako ng ganyan. O di ba ang aking cake ho ay icing pa lang, ay talagang panalo na kayo sa sobrang mura ng aking cake. At eto nga at natapos na rin, naglagay na rin nga pala ako ng mga dragées diyan. Ayan, yung buong paikot nilagyan ko na rin yan. Tapos dun sa rosette, dun sa may ibabaw, naglagay na rin ako. At eto naman po ang final look, ayan, may topper na rin yan. At ayan, tapos na. O di ba ang ganda rin naman ng pagkakayari eh. O ayan. Ako na rin na nagprint ho niyang anong yan, yung topper na yan. Ako na rin na nag-decide kung ano yung ilalagay at nag-edit. Ayan, pinalagyan na rin niya ng picture. At eto naman po yung puto, ayan, buti na lang talaga at nagpahabol siya ng puto ay gabi. Kaya ayan, nagawa ko talaga siya ng gabi at ayan, itong umaga ay saka ko na lang siya inilagay dito. O diba, uso talaga ang rush order dito sa akin. Okay lang din naman sa akin basta kaya ko at saka yung ano, aabot siya dun sa oras. Marami-rami rin to. Ito ay nasa 75 pieces. After ko siyang maisalansan dito sa aking ano, sa aking bilao, ayan, babalutin ko naman siya ngayon ng cling wrap. Medyo inayos ko na rin ang pagbalot dito. Dinamihan ko na rin ang balot yan. Kahit patong-patong na yan, okay lang. Kasi nga itong ano na to ay itatawid pa siya ng lawa. After ko mabalot ng cling wrap ay eto naman nga at ayan, naglalagay na rin ako ng tali diyan. Ayan pa rin laso ang aking ginagamit o yung ribbon. Kasi yan nga, may natitira pa rin nga kami dito. Ayan, tapos na. Ayan, ready to pick up na. At eto na po ang inyong order. Ayan, ready to pick up na. Ayan, maraming maraming salamat sa pag-order nito. Ayan, nakailang order na rin kayo sa akin ng cake na ito. Ayan, maraming salamat po sa pag-order. At belated happy birthday kay Rainiel. Ayan, dahil itong video na ito ay late upload na. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.